Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Gina Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of June, um, June seventeen hanggang June twenty-three for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advice is the spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilip? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa'yo ng ating angel spirit. So let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? Sige, alamin na natin yan. Angel Spirit, please give information. So there's a the Four of Cups, no? There's a re-evaluate or analyze. So may mga bagay na kailangan pag-isipan. May mga bagay na kailangan i-clear out or pagmunihan, no? May mga bagay na alamin muna, no? Kumbaga, bago ka magdesisyon, tuklasin muna bago ka magdesisyon. There's an Ace of Cups with a new love, new offer, no? And because there's something, a new beginning pagdating sa love life. Additional messages. And because there's an information with the Sun card, bibigyan ng um, kaliwanagan. This is the pure positive outcome. And there's a pure positive uh, positivity, no? This is something, a victory, no? Paglilinis, no? Maaring may mga bagay iaalis sa'yo, may mga bagay na idadagdag sa'yo, depende sa situation. And of course, there's an information with the Seven of Cups. So there's a something, a confusion or either opportunities, no? Or choices. Or there's a something, a multiple choices. Additional messages. So this is a Nine of Pentacles with a blossoming abundance. So may paglago ng finances, no? Maaaring lumawak at gumanda na ang takbo ng eksena pagdating sa uh, career mo, no? Pagdating sa fin- uh, resource of income. And because there's a Queen of Swords, a bigger picture. So unti-unti mo na nasisilayan, no? Ang um, magagandang eksena o yung may mga bagay na parang nakikita mo na kagad yung magiging resulta, no? Ganon. So let's see what is the Four of Cups. The Four of Cups represent the Fool card. So something a new beginning is here. So ibig sabihin dito, kumbaga magkakaroon ka ng bagong simula, kailangan mong pagtiyagaan kung ano man yung mga bagay na meron ka. There's the Four of Cups with a reevaluate. No, kumbaga pag-isipan mo munang mabuti, no? Pagtiyagaan mo sa kung ano man yung mga bagay na alam mong kung paano ka papalawakin ang kaalaman na yan. No? Kumbaga kailangan, um, kumbaga marunong ka mag-visualize, marunong ka mag-analyze, marunong ka mag, um, Kumbaga, dagdagan pa yung mga ideas dyan, no? Kumbaga, magtiyaga ka, parang bata lang yan or sanggol na parang wala pang kamuwang-muwang yung mga pangyayari sa eksena mo, parang gano'n. Kumbaga, like um, I said na parang this is not something a new beginning for you, no? Kumbaga, marami ka pang dapat matutunan, dapat, marami ka pang dapat maranasan, no? And the Strength card by confidence, no? Kailangan mo lakasan ang loob mo dito. Kailangan mo maging matibay, no? Additional messages with the Sun card. And of course, there's the Nine of Wands for slow and steady. Kailangan maging kalmado, no? Pagdating sa mga bagay-bagay, slowly but surely, no? And of course, sinasabi sa'yo dito na magsasucess ka at the end of the time. Mabagal man ang pag-usad mo, pero nandun ka sa uh, sitwasyon na nagpa- may progress na, no? And of course, the, the Seven of Cups represent the Eight of Pentacles. So, mag-focus ka sa kung ano man yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng growth and expansion. Tulad nito, there's a multiple choices, no? Kumbaga, alam mo dapat dyan kung paano ka papalawigin or palalakihin ang iyong finances or love life mo or even the finances, ganon. Or source of income, 'di ba? Mag-focus ka sa kung alam mo, kung, kung saan alam mo mag-grow ka. There's a the Queen of Pentacles, uh, the Queen of Cups with a healing, no? May healing dito with a blossoming. So, ibig sabihin ng Nine of Pentacles with a financial windfall, no? Magkakaroon ng paghihilom, no? Unti-unti ka na makaka-recover kasi lalakas na about sa finances mo. The Queen of Swords represent what? The Page of Swords, no? There's a something you get more information. Marami ka pang dapat tuklasin, marami ka pang dapat malaman, marami ka pang dapat matutunan. Ito yung mga bagay na parang palawigin mo ang uh, kaisipan na yan. There's a something vision or something imagination or either an instinct, ganon. Kumbaga, or idea. Huh? And of course, there's a Four of Cups and of course, the Fool card. Represent the the three one. So, waiting for result, waiting for ship, no? Kumbaga, hintayin mo yung magiging resulta, hindi ka pwede maging padalos-dalos sa eksena, ha? Kasi kailangan mo magtiyaga sa kung ano man ang meron ka ngayon. Pag, kumbaga, i-appreciate mo yung mga bagay na yan. Okay, let's see what is the Ace of Cups and of course, the Strength card. And of course, there's the Three of Cups with the third party. Oo, pagdating sa love life, ha, kumbaga, kailangan mo lakasan ng pakiramdam mo kasi may maya, there's a something a third party involved. No? Additional messages with the Sun card and of course, the Nine of Wands. There's a Nine of Wands. So, ibig sabihin dito, there's a something slow and steady. No? Kumbaga, kailangan maging kalmado ka sa mga bagay o desisyon na gagawin mo. Kumbaga, kasi ito, kumbaga nakita niyo yan, parang yung puso, parang napaka, yung maini, parang ano siya, yung mainitin, yung gano'n, parang aggressive. Yon, parang aggressive ka na gusto mo kagad makuha yung mga gano'n-gano'n. Kumbaga, masyado ka pang mainit yung tension, may tension, gano'n, may tension.
Kaya kailangan yun yung kailangan mo pakalmahin yung ganong attitude or personalities mo. There's a justice for the Seven of Cups and the Eight of Pentacles. So may hustisya, there's a balance. Kailangan mo maging balance dito. I-balance mo yung time management mo, i-balance mo yung sarili mo, i-balance mo yung uh, love life mo, i-balance mo yung uh, finances and health mo. This is the Queen of Pentacles represent the Nine of Pentacles and the Queen of Cups. So there's some practicality. So, ibig sabihin, kailangan mo maging practical dito pagdating sa finances, hindi yung lustay ng lustay, hindi gastos ng gastos ng kung ano-ano. No, iwasan mong gumastos sa walang kabuluhang bagay, ha? There's a the Queen of Swords and the Page of Swords. So, there's a the Three of Swords from the pain, no? There's a something heartache. No, there's a something um insecure. Okay, ibig sabihin dito may mga tao sa paligid mo na naiinggit behind your back. Pero eventually, kailangan hindi mo yan iniintindi, no? Para hindi ka makahatak ng negatibo. There's a, something, a Page of Swords that's spying, looking, watching at you. No, kumbaga marami nagsusubaybay sa'yo eventually, di ba? Nakikita mo yan. Ayan ka, pero may mata sa paligid mo. Ganun yon. Kumbaga marami man taong um, inaalam-alam mo, kumbaga kumukuha ng impormasyon sa'yo, wag mong intindihin yan. No? Ginugulo ka lang nila. Additional messages with the outcome. Ang pinaka-outcome for you is the Seven of Wands. So, see, protection mo yung sarili mo. Pangalagaan mo yung sarili mo. Ang pinaka-third party dito is um, surroundings, environment, no? Additional messages. And because there's a Page of Wands with a good news. May magandang balita dito, ha? And there's a something idea with a Ten of Wands. No? Kumbaga, there's a something obligation or responsibility. Marami kang obligasyon, marami kang responsibilidad. Protection mo yung sarili mo, even your partnership, ha? Even sa love life. Naapektuhan ng inyong, kumbaga, there's a something, um, uh, kumbaga, meron ditong nakakaapekto sa inyong relasyon. Ano ba to, no? Kumbaga, masyado ba kayong, um, kumbaga, walang time sa isa't isa? Or either, kumbaga, magastos ba kayo, no? Or madalas, kumbaga, isa, merong isa sa nagiging problema ng inyong relasyon na, kumbaga, paulit-ulit, no? Meron dito. Additional messages about sa career. So, this is the Magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti ka ma-manifest dito with the Ten of Cups. So, pagdating sa career mo, no, there's a something, a partnership that brings you unhappiness. So, magiging masaya ka dito sa pagdating sa career mo. And, and of course, sa love, uh, about sa finances. And of course, there's a the Wheel of Fortune. So, there's a destiny and the good luck. Magiging, magiging maganda na takbo ng um, resource of income mo dito ha, pagdating sa finances and career mo. Maganda, pasabog.
Kumbaga, there's a blessing na darating sa buhay mo, no? Additional messages about naman to sa love life. So this is a Ten of Pentacles with a long-term success and long-term investment. So pagdating sa love life mo with the World card, maaaring magkaiba kayo ng lahi, or taga-ibang bansa yung asawa mo, o taga-ibang bansa yung jowa mo, or either tag- nasa ibang bansa ka, or uh, nasa ibang bansa ka at nandito sa Pilipinas ang yung jowa, or magkaibang lahi, ah, or uh, mayroon kang la, kumbaga meron kang um, kumbaga dugong ibang bansa, ganon. Additional messages about sa health. About sa health, there's a Page of Cups with an intuition. Overthinking, being paranoid, kaya nag, uh, kumbaga, kaya kahit matutulog ka, parang bukas yung diwa mo kasi nag-overthink ka. No? Yun yung ano, kay, ito ang pinaka uh, problema sa health mo. And there's a, the Six of Swords with the transition. Kailangan mo makaalis sa situation, ha? Kailangan mong wag iniisip yung mga, alam mo yung problema sa trabaho, problema sa, sa mga tao sa paligid mo, sa kaibigan mo, hindi mo dapat dinadala sa bahay, ha? There's a Page of Pentacles with an investment. So, ibig sabihin, about talaga sa negosyo at trabaho to. So, let's see. Additional messages tayo about sa um, career. For career muna tayo, guys. So, let's see. Clear out natin to. For, um, this is a money move oracle uh, deck for, um, uh, for money and career reading. So, let's see, ha. Para, ito ang additional para sa career mo, para sa finances. Let's see. In the spirit, so there's an exhausted. See, recharge and a group, feel financial distress, uh, financially drained, lack of viable, uh, viable option. So, kaila, kumbaga parang, kumbaga, nagka, kumbaga nade-drain ka dahil sa mga problema pagdating sa pera, no? Kumbaga, maaaring may mga utang kayo, nagigipit ka, kumbaga, pagod na yung utak, parang pagod yung utak mo dito, parang yun ang ano eh. And there's a something, a gift. Now, there's, don't you worry, there's a gift from the universe. You will discover new talents that will lead to new opportunities, no? Kumbaga, hindi mo ina-expect na meron ka pa palang kayang gawin, no? This is a use opportunity that arise. So, ibig sabihin na itong gift na to ay maaaring makatulong sa'yo para makarecover ka na dyan from financial crisis. And there is a resources. See, I told you, pagdating sa income talaga. So it means, be grateful for what you have and uh, sa- save something for the future. Ibig sabihin dito, maging wise ka pagdating sa pera. Di ba? Huwag mong pangunahan ng utang kung alam mong hindi mo kailangan. See? Use wisely and as a needed, no? Huwag mong ipilit yung mga bagay na alam mong hindi mo pa kailangan. Ganon. Kumbaga, kumbaga, huwag mo ipilit yung mga gusto mo lang. So let's see, about naman tayo sa love life. Ano eksena naman sa love life mo?
About sa love life, so let's see. This is ano ha, Mystic Love Oracle card ha. And of course, there's a um, will inner growth. Ibig sabihin to, pinapalawig ang iyong ka- sariling, um, kumbaga, personalities, no? And because there's a something unexpected, there's an unexpected dito, all sudden, oh, kumbaga may mga biglaan, no? Kumbaga, it's either may biglaang paghihiwalay, may biglaang pagtatagpo, may biglaang pagkakakilala with ano, parang, kumbaga, nagkita na kayo before, pero nagkilala, kumbaga, nagkaroon, or nakilala mo na siya before, pero nagtagpo ulit kayo. With unexpected, ganon. And of course, there is a something, um, I'm sorry, there's an apology. May hihingi din ng tawad from the past. Oh. So let's see, guys. What is additional messages for magical fairy messages? For magical fairy messages, let's see. And there is a new career. So magkakaroon ka talaga ng bagong career dito. At sinasabi dito, there's a travel din. Career and travel. Oh my God. Maaaring makakapagtrabaho ka sa ibang bansa or maaaring dito ka magtatrabaho and maraming kang transaction. And there's a you desire is within reach, no? Kumbaga, papabor din sa sitwasyon, magdasal ka at maniwala ka, no? So let's see what is additional messages for synchronicities. For synchronicities, let's see. And there is a storyteller. Mag-ingat ka ha. Meron ditong ano, gumagawa ng kwento. Oh, may marites. And there is a beauty, no? Kumbaga, kumbaga siguro naiinggit to dahil maganda ka or naiinggit to kasi maganda buhay nyo or naiinggit to dahil uh, magaganda kayo or mag puro puro gwapo kayong pamilya, no? And there's a something brother, no? Connected din with your brother. And there's a home, no? Kumbaga maaring um, kumbaga nagiging problema dito isa dito ay yung step brother or something um brother-in-law or something a brother mo mismo. So let's see guys, what is additional messages for an angel spirit for a yin and yang oracle card? For yin and yang oracle card represent what? So there's a masculine energy guys, no? Kumbaga hot tong person or ikaw yung hot. Ganon. Kumbaga this is a hot person mo, 'di ba? Yum, yum, yum. And there's a third party, guys, no? I told you, this is a third party. It's either a friend or an environment or either um, relatives. Na there is a something higher self, no? Pinapalawig ang iyong kaalaman, kaisipan, no? Kaya huwag ka magtataka parang lumalakas ang pakiramdam mo. There's a something a third eye. Ha? So let's see, what is additional messages for Archangel Michael?
For Archangel Michael messages. And there is a decide to be happy now. So, kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka ngayon. And you created the situation and you have the power to change it, no? Ikaw yung naglagay sa sitwasyon mo, ikaw rin yung makakagawa ng paraan para makaalis ka dyan. And positive thought create a positive result. Always think positive, guys, no? Huwag ka naghahatak ng negatibo. Additional chakra messages. For the chakra, there's a recovery. See? I told you so. Makaka-recover ka at the end of the time. And of course, there's an information with an impatient, no? Habaan mo yung pasensya mo, parang nawawalan ka ng pasensya dito. Ito yung sinasabi ko kanina, no? Kumbaga, parang nagiging aggressive ka. No? And of course, there's an information with um service, no? If you are a public servant, or either, kumbaga, ang trabaho mo ay services. Additional messages with an angel's answer. And of course, there's an information with a yes, no? Kumbaga, masasagot na raw mga katanungan mo sa buhay, mga hanash mo. And there's an opportunities, no? Maraming oportunidad na papasok sa buhay mo, no? Parang sasampalin ka ng oportunidad dito, dahil, kuya, ha? And there is an information with a don't stop. Huwag kang hihinto, no? Tuloy-tuloy mo lang, laban na laban ka dapat. Additional messages. Kumbaga, siguraduhin mo slowly but surely, gano'n. Kumbaga, wag mong um, hayaan yung yung tension mo, yung pag kung magiging aggressive mo sa mga bagay-bagay, yun yung magbibigay sa'yo ng ano, ng um, way, no, para hindi mo matupad yung isang bagay. So, ibig sabihin dito, kailangan impatient, ha? Maging kalmado at habaan ng pasensya. And there's a friendship, no? Connected with a friendship, I told you. Maaaring isa sa nagiging um, uh, problema dito ay maaaring kaibigan mo, no? Maaaring siya yung third party na sinasabi dito. There's a courage, no? Kumbaga, labanan mo yung takot at pangamba mo dito. Have confidence. So, let's see what is the Moonology. For Moonology represent what? A new start is coming. So, magsisimula ng panibagong chapter pagdating sa buhay mo. And because there's a something, a conclusion within reach, no? Kumbaga, tama ang hinala mo, tama ang pangamba mo, and there's a something you are good enough, no? Sapat ka na, kaya wag kang uh, dami mong artist sa life. Charis, kumbaga, wag ka na mag, ano, drama-drama dyan, ha? Hindi panahon ng dramahan ngayon. So, kailangan mong magsumikap at kailangan mong bumangon. And there's a meditate and contemplate. So, kailangan mo magdasal, magmuni-muni, magdebosyon. Ha? Kumbaga, kailangan mo ng solusyon, hindi iyak, ha? At hindi gulgol. Kailangan mo ng, um, kumbaga, paglilinaw sa kaisipan kung paano mo masusolusyonan yung problema mo. Nandun tayo sa cry-cry lady tayo, ha, minsan. Pero eventually, kailangan mo pa rin lumaban at puma kumbaga, bumangon. There's an energy represent what?
Energy represent envy. See, I told you, ego drama. Oh, isa sa nagiging balakid. And there's a door to romance, no? Kumbaga bukas ang pintuan para sa kilig at harot. Ay, ibig sabihin dito, solusyonan mo muna yung eksena mo pagdating sa finances bago ka humarot. Eme. And there is a the temple path by discoveries, no? Marami kang madidiscover. Marami ka pang malalaman, marami ka pang mauunawaan. There's a romance angel, surface and white. Romance angel, uh, sinasabi dito, express your love. Basta ipakita mo yung pagmamahal mo, ang katangian mo, ang, um, kumbaga, ang ninanais ng pag-ibig mo. Ganon. And there is a romantic feeling. So see, kumbaga ipakita mo sa kanya yung ano, yung, yung pagmamahal na hindi niya makikita sa iba. <laughs> Oh my God. So let's see additional messages. And there is a cleansing. So kailangan mo mag-cleansing at the same time. Uh, Kumbaga maligo. Eme. Kumbaga kailangan mo mag-cleansing ha. And there is a something a transformation na baguhin mo na yung mga kinagisnan mong gawain, no? Yung mga nakasanayan mong pag-ibig na dati lagi kang iniiwan at bin-, nabibigo at, di ba, pinaglalaruan. Ngayon, kumbaga, kumbaga mahalin mo ang sarili mo, hayaan mong mahalin ka nila. Ganon. Kumbaga, ipakita mo sa kanila kung ano mang katangian at kakayanan ang meron ka na hindi makikita sa iba. And there's a something taking action. Kailangan mo ng kumilos. This is a winning, uh, moon by a self-inventory. See, I told you, kailangan mo mag-invest sa sarili mo. Hindi pwedeng ano, kumbaga, pag nagmahal ka, tutok dun sa person mo. Hindi ganon. Which is, uh, tututok ka, pero eventually, mas pahalagahan mo ang sarili mo. Kasi the more na minamahal mo yung sarili mo, the more na mamahalin ka ng partner mo, day. Oh, kuya, ha? So, Archangel Raphael messages? And there is a sunlight. So, kailangan mo rin dito ng ano ha, magpa-araw. No? Masyado ka ng ano, masyado ka na nakukulob dyan sa bahay nyo. Let's see what is the angel spirit messages. So, there's a trust. Kailangan mo magtiwala, no? Kailangan mo maniwala. There's a sensitivity. No, kailangan maging sensitive ka sa mga actions mo. Even sa mga sasabihin mo. Kasi minsan, yung mga sinasabi natin, hindi na natin alam na nakakasakit na pala sa iba. Additional messages with an angel spirit. And there is a breath of the cosmos. So, may will, thy will, micromanaging the universe. Ibig sabihin dito, ibibigay sa'yo ng ating Panginoon yung mga bagay na talagang ipagkakaloob sa'yo. Kaya wag mong ipilit. Wo? Wag kang magmadali sa mga bagay na alam ng hindi pa napapanahon at wala pa sa pagkakataon. Jesus loving quote said, Whatsoever you, uh, whatsoever shall do will all my Father in my heaven, the same in my brother and my sister and my mother. So, ibig sabihin, kung ano daw ba yung ginawa ng ating Panginoon na nasa langit, no? Ganun din dapat ang gagawin mo sa iyong mga mahal mo sa buhay. So, ibig sabihin, kailangan mong uh, magsakripisyo at magmahal, no? Kung ano man yung mga bagay na meron ka. So, let's see, what is additional messages for an angel's number?
Diba? Angel's number represent one. And there's an eleven twenty-two for great shift. So ito na yung malaking pagbabago. Malaking kaganapan sa buhay mo na hindi mo akalaing mangyayari. First, focus on the positive changes occurring due to your efforts, then expand your horizon and permit yourself to try something new. So many positive shifts are in the store for you. That world around you is a changing in your favor for your intention. So see, kung gusto mo talaga yung mga bagay na ginagawa mo, magiging maganda at may sasakataparan mo na maayos at malinaw. So ibig sabihin, kumbaga dapat isa puso mo, yung gagawin mo, mahalin mo yung mga bawat um, gagawin mo sa buhay mo, no? Pahalagahan mo at um, kumbaga pagyabungin mo ang kaalaman. Ganon. At papalawigin nila ang karunungan. So let's see what is the messages of life. See, nakikita mo yan? Spiritual development. So see, pinapakita dito na magka, kumbaga, unti-unti magde-develop about sa spiritual mo na marunong ka nang tumanggap ng mga negatibo at positibo. Na kapag alam mong negative din nangyayari sa buhay mo, oh, dead ma. Kapag alam mo positibo, oh, di ba? Claim it. And there's a messages of life represent, I discover who I am. Ngayon, na-discover mo sa sarili mo na hindi, um, kumbaga, hindi uh, talunan, no? Yung mga bago, ang mga taong marunong tumanggap ng pagkatalo. Yung mga taong talunan, yung mga taong hindi marunong tumanggap ng kanilang pagkatalo. So, ibig sabihin dito, kung alam mo na meron ka, pasalamatan mo, pahalagahan mo. Dapat alam mo sa sarili mo kung paano mo pa iaangat yung sarili mo hanggang dun sa rurok ng tagumpay. Hindi yung mismo yung sarili mo yung magbababa dun sa situation. So, ibig sabihin dito, nakikita mo na na gano'n ang eksena mo, anong dapat mong gawin? Ba- bumangon ka. Hindi yung kapalaran ng hihila sa pataas, ha. Kailangan may pursige din, ha. Walang swerte kung walang kilos at galaw. Kaya kailangan may kilos at galaw, may swerte. May swerte, may kilos at galaw. Para nang sa ganun, kumbaga, kumbaga manage and of course balance. Ganon. At sinasabi dito na kumbaga unti-unti nang dadaloy ang magandang kapalaran sa'yo basta maniwala at magtiwala sa sariling kakayanan at kaalaman. So guys, this is a weekly gabay for the month of June seventeen hanggang June twenty-three for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!